Guys, uh, good morning guys. Bili tayo ng makakain sa grocery guys. Sobrang lamig ngayon. Ah, uh, seventeen degrees. Pero mamaya siguro mga fourteen, mga uh, alas singko or alas siyete. Uh, fourteen degrees siya. Grabe. Grabe <laughs> kami guys. Bili tayo ng ano ng pampainit na kape at saka bili tayo ng makakain. Sige guys, samahan niyo ako sa aking pagmuni-muni dito sa highway. Okay, yung daanan ngayon guys, makapunta tayo dun sa kabila. Oh. Medyo maliwa, maliwalas yung daan. Miming! <laughs> Doon na yung aking ano, yung kaibigan yung pusa yun. Yan. So pupunta ako doon sa kabila guys, bibili ako ng uh, kape. Gatas lang nga eh, hindi kape. Tapos bibili ako ng uh, iulam ko mamaya. So walang masyadong tao guys. Yan. Malamig siya guys. seventeen degrees pero mamaya mga fourteen degrees. So punta ko guys doon sa kabila. Oh, mayroong nag-wrong ng U-turn guys. Bus. Nag-wrong siya ng U-turn. Ah, uh, ay hindi pala. Akala ko nag-wrong ng U-turn. Punta tayo doon guys sa kabila. Wala masyadong sasakyan. So walang masyadong sasakyan guys. Bali doon tayo guys galing oh. Doon tayo guys galing. Tapos pupunta tayo dito. Dito tayo pupunta sa may grocery. Bali yun yung grocery guys oh. Yan. Tapos sana to. Yung para siyang ano. Uh, ano tawag nito? Ah, light tuna flakes. Kaya lang magkaiba yung lasa nito. Maganda sana to bilhin.
Pero mo nakabili ako dito dati. Yan, sardines din. Hindi ko alam kung masarap to. Tapos ito, sardinas din siya. Mayroon dito yung sa ano, Indonesia. Yan o. Yan. Saka yan. Masarap yun guys. Tapos yung sa Pilipinas, ito. Sa atin, kaya lang tag four siya. Guys, ng ano, ito, tinapay at saka uh, labanos. Mayroon pala dito guys, ano, labanos. So, nagbili ako ng labanos. <laughs> Masarap to, ano, may kamatis kasi doon eh. Lagyan ng kamatis. Tingnan natin mamaya guys kung masarap siya lagyan ng kamatis. Sige guys, punta tayo sa Walang masyadong ano guys, walang masyadong sasakyan. So, maganda yung ating pagpunta sa kabila kasi walang masyadong sasakyan. Pero dito, takbo tayo guys. Malamig ngayon guys, malamig. So, pauwi na tayo guys. Medyo mahangin. Pero okay lang, kaya din naman. Bali doon yung ating bahay guys, oh, sa punta. Tapos doon tayo galing. Ayan, doon tayo galing. So pauwi na tayo guys. So like and subscribe my channel guys, and hit the notification bell para ma-update kayo sa aking pagmuni-muni dito sa Otomama Riyadh.